Ay, pagod na talaga ako talagang mag-reels kasi sobrang hirap gumawa ng content. Hindi ko alam kung anong ginagawa ko everyday. Gumagawa ako ng sayaw, gumagawa ako ng kanta, gumagawa ako ng tutorial. Wala, hindi talaga ako napapansin ni Meta. Ano ba yung gagawin ko para po lalo pa ako masumikat at lalo pa ako mapansin ni Meta? Hello guys! Ano ba yung hinahanap mo guys? Pag ganyan po, kapag hindi kayo napapansin ni Meta, ang kailangan mong gawin, siyempre, alam mo na yung gagawin mo. Subukan mo lahat ng mga content at mga niche para lalo kang uh, ganahan at lalo kang uh, lalo kang makapag-isip na kung anong gusto mo i-content everyday. Kaya ako guys, lahat ng kinontent ko na lahat, pagsayaw, pagkanta, pagprank, lahat ginagawa ko na yan. Pero guys, kung, kung para sa'yo talaga ang pagpa-vlog, dun kayo. Okay, pero ako, never ako nag-give up. Kaya sasabihin ko po sa inyo, huwag na huwag po kayo mag-give up dahil may tamang panahon po para sa inyo. Pero tuloy-tuloy pa rin kung anong ginagawa mo pag-upload ng mga videos, pag-upload ng mga videos na engaging, mga informative videos, mga entertainment na videos. Yun ang lagi ko sinasabi po sa inyo at always sinasabi ko sa inyo na sipag at tiyaga lang po ko nandito sa mundo ng vlogging. At syempre, kung gusto mo talagang sumikat, oh, ang gawin mo ito para para ka lalo kang gagana at lalo kang manira ka. <laughs> O, di ba? Pero guys, advisable ko sa inyo, huwag mo nang gawin gagawin yun kasi pangit yun. Kasi magiging pangit ang image mo sa Facebook noon. At hindi lang magiging pangit, magiging kasuklam-suklam ka ng mga tao. Yun, kaya sabi ko sa'yo, huwag mo na huwag mong gagawin yun. Kaya gumawa ka na lang ng content na makakabuti sa iyong personalidad para magustuhan ka ng mga tao. Okay? Yun lang po ang aking masasabi ngayong araw na to para po lalo pong um, magsikap po kayong gumawa ng content at lalo po kayong ganahan. Okay? Ito po muli si Edward Lacsina, kapogi ng Tarlac City, and God bless you all.